Mga kabunyog, mga kababayan, ayon kay Menardo Guevarra, mayroon ng direktibang nilabas ang presidente ng Pilipinas tungkol sa pag-implementa ng pag-aresto. Ha? Ang hindi malinaw, ito ang hindi malinaw. Ano ba yung sinasabi ni Menardo Guevarra? Mamaya ipapanood ko sa inyo. Ano ba ang sinasabi ni Menardo Guevarra na may nilabas na daw na direktiba ang presidente ng Pilipinas sa pag-implement ng warrant of arrest? Hindi malinaw kung yung sinasabi na yan na directive ng presidente sa pag-implement ng warrant of arrest, tungkol lang ba yan sa kay Duterte? Kaugnay lang ba yan sa ICC? Parang may guidelines na? O directives tungkol sa pag-implement ng warrant of arrest in general? Hindi kasi malinaw eh. Kaya lang yung kasing discussion ng sinasabing may direktiba na na pinalabas ang presidente kaugnay sa pag-implement ng warrant of arrest, isiningit sa balita tungkol sa ICC, yun yung pag-aaresto kay Duterte. Oh, pero nung binalita na yung sinabi ni Menardo Guevarra na mayroon na daw nilabas na directive ang presidente tungkol sa pag-implement ng warrant of arrest, hindi naman sinabi kung particular nga dito sa kay Duterte sa ICC issue. Malabo eh, malabo. Anyway, ipapanood ko sa inyo para lang kayo nang magsabi kung ano bang ibig sabihin ni Menardo Guevarra noon. Ang sinabi doon sa directive ng presidente, ang sinabi sa directive, ang tanging mag-i-implement lang ng warrant of arrest ay ang PNP. PNP at iba pang law enforcement agencies, walang iba. Pinag-uusapan kasi yung tungkol sa warrant of arrest ng ICC. Yun naman ang mainit na issue nitong linggong ito eh. Yung tungkol sa di umano'y anumang oras pwede nang arestuhin si Duterte. O ngayon, ang pinag-uusapan diyan, dahil yan yung mainit na topic, ang tanong, anong mangyayari pag inaresto si Duterte? Ayon sa PNP, hindi nila kaagad-agad aarestuhin si Duterte kahit may dumating ng warrant of arrest. O yun. Yun ang isa. Kaya yan o, PNP, nanindigang hindi ipapatupad ang arrest warrant versus Duterte. Sinasabi lang naman ng PNP na kahit malaman nila na mayroon ng warrant of arrest kay Duterte, maghihintay pa rin sila ng instruksyon kung talagang i-implement na yung warrant of arrest. Kasi halimbawang nabalitaan na na mayroon ng warrant of arrest kay Duterte, i-implement na ba kagad yan ng PNP? Ang sinasabi ng PNP, hindi. Maghihintay pa sila ng instruksyon. O, yun lang naman eh. O, pero sabi naman ni Menardo Guevarra, mayroon nang nilabas na directive ang presidente na ang pwede lang magsagawa ng pag-aresto ay ang PNP, iba pang law enforcement agencies, wala nang iba. So siguro ang AFP hindi kasama.
Ha? Hindi kasama sa may binigyan ng otorisasyon. Hindi kasi pinakita ni Menardo Guevarra yung sinasabi niyang direktiba ng presidente. Ang kinukumpirma niya lang, mayroon ng direktibang nilabas ang presidente kaugnay sa pag-implement ng warrant of arrest. Ang hindi malinaw, sino-sino yung o kung ano yung laman ng directive. Kasi ang sabi lang, PNP lang at ilang law enforcement agencies ang pwedeng mag-implement. So hindi nilinaw. Sino yung law enforcement agencies na sinabing pwede kasama ng PNP? Pangalawa, hindi nilinaw kung sa sinabi ni Menardo Guevarra, para lang ba ito dito sa issue ng ICC o in general yan? Okay? O, sige mga kabunyog, panoorin kasi natin ito. O.
They came here physically or not, that is something for them to confirm or to speak on.
Naunang sinabi ng Philippine National Police na hindi nila ipatutupad ang arrest warrant para kay Duterte kung sakaling may ilabas ang ICC. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, nagbaba ng direktiba si Pangulong Marcos na tanging PNP at ibang law enforcement officers ang otorisadong maghain ng arrest warrant sa bansa. Sa ngayon, wala raw nakikipag-ugnayan sa Solgen na kinatawan ng ICC tungkol sa umano'y arrest warrant laban kay Duterte.
O, yun ha. Malinaw ha. Narinig nyo. O, hindi po ako nagbabalita ng fake news. <laughs> Hindi. O, narinig nyo yung sinabi. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, mayroon ng direktiba ang presidente tungkol sa kung sino lang ang pwedeng magsagawa ng pag-aresto. PNP daw at ilang law enforcement agencies. Hindi sinabi kung sino yung law enforcement agencies na iba aside sa PNP. At hindi rin sinabi kung ito bang sinasabing directive ay particular na sa kaso ni Duterte. Ha? Kasi parang kung naglabas na, kung para ito dito kay Duterte, kung sakaling lumabas ang direktiba, PNP lang ang pwedeng mag-implement at ilang law enforcement agencies. Ibig sabihin, na-anticipate na ba ng gobyerno na maaari na ngang maglabas ng warrant of arrest kay Duterte? Ngayon, para hindi magulo, naglabas na ng directive ang presidente kung paano i-implement ang pag-aresto. Ibig sabihin, walang ibang gagalaw. Ha? Naglabas ng direktiba ang presidente na tanging PNP at ilang law enforcement agencies ang pwedeng mag-implement ng warrant of arrest sa bansa. Oh. <laughs> Okay? Oh, yan mga kabunyog ha. Hindi po, nang narinig ko yan, hindi naman sinabi diyan na yung direktiba na yon in general. Kasi ang pinag-uusapan ICC. <laughs> Oh. Anyway, hindi natin alam, pero ang malinaw, may direktiba na si Marcos kung paano isasagawa ang mga pag-aresto sa bansa. PNP lang. Okay? So ngayon mga kabunyog, naglabas din si Duterte ng statement na hindi siya paaaresto ng buhay. Oh, anong masasabi? Hindi niya daw kailangan ang tulong ni Marcos kapag inaresto siya ng ICC. Totoo ba yan? Hindi nga ba kaya kailangan ni Marcos ay ni Duterte? Ha? Ang tulong ni Marcos? Ha? Hindi nga ba kailangan ni Duterte ang tulong ni Marcos kapag lumabas ang warrant of arrest ng ICC? Mga kabunyog, mga kababayan, Kabaliktaran, si Marcos lang ang pwedeng magligtas sa kanya. <laughs> Si Marcos lang eh. Sa totoo lang, nagyayabang si Duterte, naghahambog si Duterte, pero sa totoo, ang kaligtasan niya ngayon, kung maaarestuhin siya ng ICC ay nakasalalay kay Marcos Jr.